Hinimok ng Philippine Coast Guard ang mga Pilipino at opisyal ng gobyerno na manindigan laban sa mga panghaharas ng China sa West Philippine Sea. May paalala rin ang isang maritime expert kaugnay sa obligasyon din ng Pilipinas sa tensyon sa pinag-aagawang teritoryo. Nakatutok si J P Soriano.
Kasunod ng bagong pambobomba ng tubig, paggitgit at pagharang ng mga barko ng China sa mga sasakyang pandagat ng Pilipinas sa Ayungin Shoal, nanawagan si Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea Commodore Jay Tarriela sa mga Pilipino na maging mapagbantay laban sa mga maling balita at impormasyong ipinakakalat ng China, lalo na sa mga iligal at mapang-udyok na kilos nito sa West Philippine Sea. Hinimok din ni Tarriela ang mga opisyal ng gobyerno na magsalita at manindigan laban sa mga pambubuli ng China sa mga sundalo, mandaragat at mangingisdang Pinoy. Aniya, di dapat manahimik sa gitna ng agresyon at kailangang ilantad ang mga gawain na labag sa batas para labanan ito. Sinabi kamakailan ng China na ang Pilipinas lang ang may pananagutan sa mga insidente at iginiit na ang Pilipinas ang nagsisimula ng gulo sa lugar. Pero ilang ulit nang iginiit ng Pilipinas na kailangan ng umalis ng mga barko ng China, lalo't hindi raw katanggap-tanggap ang mga panghihimasok ng China sa mga operasyon ng mga Pinoy sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. May nasira mang barko at nasaktang Pilipino sa mga misyon, hindi pa rin dapat na agad magpasaklolo ang Pilipinas sa Amerika para sa Mutual Defense Treaty o M D T, ayon sa maritime expert na si Professor Jay Batongbacal. Aniya, aktibo naman ang M D T, hindi lang sa armed conflict kundi pati sa mga operasyon. May obligasyon din ang Pilipinas na huwag palalain ang tensyon.
Kaya po, actually kaya po ninenervyos lagi ang mga China dun sa West Philippine Sea pag may nakikita silang American na aircraft o kaya uh, Navy vessel, eh, dahil alam nila na pwedeng tawagan yon ng mga Filipino forces kung sakaling kailangan. Mayroon din po tayong obligation and responsibility ng pag-control ng situation para hindi nga mag-escalate.
Mainam din daw na umiiral ngayon ang Comprehensive Archipelagic Defense Concept na naunang sinabi ni Defense Secretary Gilbert Teodoro. Ito raw ay pagpapalakas ng kakayahan nating ipagtanggol ang ating exclusive economic zone para matiyak na tayo lang ang makikinabang sa mga likas na yamang nasa teritoryo natin. Para sa G M A Integrated News, J P Soriano, nakatutok twenty-four oras.
Mga kapuso, patuloy na tumutok sa mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.